So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss, ang pag-uusapan natin o gumawa tayo mga boss ng isang diagram uh, sa pag-install ng B I L E D projector sa Honda Beat o Beat Street mga boss. So yan, basta't Honda Beat F I, okay? So dito mga boss, uh, meron tayong Uh, projector light. So yan, makikita natin projector light. Meron tayong shroud, ito. Meron tayong devil eye, yung R G B with back to stock mga boss. So may mabibili na tayong ganyan, nakasama na yung back to stock wire dun sa kanyang module. Tapos syempre meron tayong halo switch para sa switching niyan. At meron tayong isang power relay mga boss na ginamit dyan para dun sa high and low. At diode mga boss, uh, importante yan. Tapos dito, nagpalit din tayo ng switch. So aftermarket switch mga boss, na meron siyang on-off ng kanyang headlight. So yan, palitan natin yung stock ng uh, switch ng Honda Beat. Tapos represent ng ating battery, fuse mga boss na ten ampere. So okay. So dito mga boss, paliwanag ko sa inyo kung paano siya gagana. <clears throat> Unang-una, kailangan natin magpalit na ito mga boss, itong uh, switch na merong on-off mga boss ng kanyang uh, headlight. So dito mga boss, malaki yung pagkakaiba ng uh, wiring ng Honda Click dito sa Honda Beat. Kasi yung Honda Click mga boss ay negative trigger siya. So negative yung magpapatrigger ng kanyang headlight, uh, high and low mga boss. Dito sa Honda Beat o Honda Beat F I mga boss, positive trigger naman siya. So yun yung pagkakaiba niya mga boss. Huwag tayong magkakamali doon, pero magka, magkaparehas lang yung kanyang uh, wiring. So sa wire ng Honda Beat, blue and white din yan, high and low. So yan ang pagkakaiba niya pagdating sa kanyang wiring. Yun ang tatandaan natin. So dito mga boss, automatic na ilalagay mo lang naman yung kanyang Uh, socket to socket lang yan pag nagpalit ka na itong ano na to, itong switch na to na merong on off. So yung wiring natin mga boss, doon na tayo mag-wiring banda sa headlight. So doon na tayo maglalagay na itong uh, relay. So doon sa socket ng headlight mga boss, meron tayong ano doon, tatlong wire, negative, uh, green, white at blue. So pwede natin putulin yon o nasa sa inyo na mga boss kung paano nyo ilalagay yung relay. So basta <clears throat> yung kanyang low beam mga boss ay yung white. So yan yung white. Yung white ng ating headlight mga boss o ng ating switch, mula doon sa switch mga boss, ilagay natin sa eighty-five.
So yan, number eighty-five ng ating power relay. So kailangan power relay gagamitin natin dito mga boss ha. Huwag tayong gagamit ng uh, mini relay kasi mababang output lang yung kaya niyang ibigay mga boss. Tapos syempre yung thirty, papunta yan dito sa ating battery. Negative sa negative yan mga boss. Syempre automatic na yan. Yung thirty, diretso yan sa positive ng ating uh, battery. Kailangan may fuse yan mga boss, ten amps yung ilagay natin dyan. Tapos eighty-six negative mga boss. Yung ating eighty-seven naman, papunta naman yan dun sa uh, projector light. Yung ating uh, low beam. So kadalasan yan, red naman yan. Makapal na red yan. Tapos pagsamahin na natin yung negative at negative, uh, negative ng dalawang uh, wire nito mga boss, yung high and low. Kasi bali apat na wire tong ano nito eh. Itong wire nitong projector light. So pagsamahin na natin yung dalawang negative, lagay natin sa negative. Basta yung eighty-seven mga boss ng relay natin, power relay, papunta yan dito. O itap natin yung uh, low beam na itong B I L E D, papunta dito sa eighty-seven. <coughs> So sa high beam naman, dito sa high beam, kulay blue siya mga boss, dyan sa wiring niya. So itap lang natin yan o pagsamahin lang natin yung high beam wire ng projector light, tapos yung blue o high beam ng ating stock. So yan, sa harness natin, pagdugtungin lang natin yan. Tapos ito yung pinakamahalaga mga boss sa projector light na itong setup na to. Kailangan may meron siyang diode. At dito tayo magtatap mga boss. Dito sa part na to, papunta dito sa wire ng uh, low beam, papunta dito sa eighty-five. Wag na wag tayong po magtatap dito mga boss sa eighty-seven. Yung pag ganito siya, pag ganyan. Kasi automatic masusunog yung wiring nyo dyan mga boss. Kailangan dito siya sa eighty-five. Okay? So tandaan natin yan. Tapos yung position ng ating diode mga boss, ganyan siya dapat. So para pag nag-on ka, halimbawa nag-start uh, ka ng motor o nag-on ka, in-start mo siya, <clears throat> nakapatay pa yung headlight mo kasi hindi pa naka-on to eh. Pag once in-on mo yung headlight mo, dadalaw yan to ng kuryente, itong eighty-five. Tapos yung kuryente mula dito sa thirty na positive mga boss, dahil may negative na siya dito, kukonect na siya dito papunta sa eighty-seven. So iilaw yung ating low beam. So ilaw na yung ating low beam ng projector light. Tapos pag once na hinigh beam mo siya, masusuplayan to. Itong high beam na to. So yan, masusuplayan to, papunta na dito sa high beam. Tapos itong high beam na to mga boss, masusuplayan naman niya itong eighty-five. So hindi mawawala ng connection tong eighty-five na to.
Itong eighty-seven papunta ng uh, low. So dire-diretso pa rin yung kuryente mga boss. So yan. Pag may katanungan kayo patungkol dito sa headlight na to, kasi sensitive tong headlight na to mga boss. Pag once na nagkamali ka dito, ay susunugin niya yung wiring mo. Okay? Kung paano yan i-wire. Basta kung may katanungan kayo, pwede kayo magtanong. So yan mga boss. Uh, low, kulay white yan. Pag high beam, kulay blue. So okay na tayo dyan sa function ng BI-L E D projector ng ating Honda Beat. <coughs> Basta eto mga boss, positive trigger to. Magkaiba sila ng uh, Honda Click. Okay? Tapos dito represent ng ating shroud mga boss. Yung shroud natin kailangan nakailaw to. Automatic na nakailaw to mga boss. Pag once na on natin ang susi, automatic iilaw na to. Kahit wala pa tayong projector light, nakailaw na to. Wala pa tayong uh, devil, uh, tawag dito? Uh, R G B o stock. Uh, yung stock kasi natin nakakonect yan eh. Automatic pag once na nag-on ka, kasabay na tong stock. So yan, basta ito, dito muna tayo sa shroud. Yung ating shroud mga boss, dalawa lang naman yan eh. Dalawang connection lang naman yan. Bali, yung, A, yung positive niya, punta natin sa A C C. Tapos yung negative, connect lang natin sa negative. Pagsama-samahin na natin yung mga negative dyan. Isang connection lang, mas maganda, ilagay natin sa battery mga boss. Diretso natin sa battery, wag na sa uh, linya ng battery, uh, linya ng negative o sa body ground kasi humihina yung supply dyan. Hindi katulad pag dinirect natin sa negative, yung connection niyan ay malakas yung negative na supply na dadaloy dyan, kaya walang kurap na mangyayari. Okay? So, tapos na tayo sa shroud. Tapos dito sa uh, projector light. So yan, uh, tapos na tayo sa projector, sa shroud, tsaka sa uh, ibang component mga boss. So dito naman tayo sa uh, back to stock. So dito kailangan natin ng halo switch para sa back to stock natin. Yung ating halo switch mga boss, meron niyang uh, meron siyang limang pin o limang wire. So meron siyang common, negative, normally closed, normally open, tsaka positive. So yung ating common mga boss, ilagay natin yan sa A C C o A C C ng wire. Pwede natin i-connect na dito yan. Basta mailagay natin siya sa uh, A C C para sa supply natin mga boss. Siyempre yung itim dyan, negative yan. Lagyan natin sa negative. Sa lahat ng mga negative dyan, pagsamasamahin na natin para direct siya sa battery at malakas yung supply ng ating negative mga boss para hindi kukurap yung ating mga uh, accessories na ilalagay. So sunod, yung ating normally closed mga boss, o yung normally closed kasi tapos yung common, automatic na magka-connect yan. So pag once na nag-open tayo ng motor, halimbawa nag-on tayo, papasukan ta kagad to ng uh, A C C, didiretso siya dito sa normally closed, papunta dito sa ating stock. So pagka on natin ng motor mga boss, ang ilaw stock, tapos yung shroud. So dalawa siya. Tapos pwede na natin pailawin yung ating projector light kasabay ng shroud tsaka ng stock. Pero kung ayaw nyo naman na stock mga boss, yung kasabay ng ating projector light, ay dyan papasok yung ating uh, switching ng ating halo switch. Pag once na inopen mo to, uh, yung kuryente mula dito sa normally close, pupunta na siya sa normally open. Tapos, dahil magkadikit dito mga boss, o nakadikit dyan yung ating positive, nakatap siya dyan sa normally open. Pag once na uh, sinwitch natin yan o inopen natin yan mga boss, yung kuryente mula sa normally close, pupunta siya dito sa normally open, masusuplayan niya tong positive dahil may negative na, iilaw na rin yung ating halo switch. So doon siya iilaw pag switch natin siya ng normally open. So yung normally open natin, ang susuplayan naman yan yung ating R G B. R G B lights. So mula doon sa stock, iilaw naman yung ating R G B. Kasabay naman yung ating devil eye. So yan. Yung normally close, stock, pag once na switch mo, iilaw yung ating halo switch at susuplayan naman ng ating uh, devil eye, tapos yung ating R G B light. Kasabay ng uh, shroud, habang nakailaw yung ating devil eye, nakailaw rin yung ating shroud. Tapos, pwede tayo mag-switch mga boss ng ating BI-L E D projector. Kasabay itong mga R G B lights, Demon Eye, uh, Devil Eye, Shroud, tsaka yung BI-L E D projector. Pwede naman yung uh, kasabay ng ating BI-L E D projector ay yung shroud at yung stock. So, mahalaga rin yung papel nitong ating halo switch mga boss. Siya yung magde-depend o siya yung magkocontrol ng uh, ilaw mga boss na pwede nating isabay dito sa projector light natin mga boss. So hindi pa natin nilagay yung ating uh, signal light.
At kung maglalagay tayo mga boss ng signal light mga boss na legit na back to stock, kailangan pa natin ng dalawang, uh, dalawang mini relay para dun sa legit na back to stock para sa signal light. Para siya yung magkocontrol mga boss na uh, kung kailan iilaw yung ating signal light ng ating R G B o kailan iilaw yung ating stock signal light ng ating uh, Honda Beat mga boss. Okay, kung kailangan nyo ng legit na back to stock na signal light ay kailangan natin ng dalawa pang mini relay twelve volts. So yan mga boss. At kung may natutunan kayo o nagustuhan nyo yung ganitong klaseng video mga boss, uh, wag natin kalimutan mag-like. Tapos share na rin natin yung ating video mga boss para doon sa mga gustong mag-D I Y na owner ng Honda Beat ay may magawa nila to sa kanilang mga Honda Beat mga boss. Dahil syempre alam naman natin na yung pagpapagawa sa mga shop ay napakalaki yung bayad pagdating sa projector light mga boss. So yan. Uh, mag-iwan ka na rin ng komento dyan para malaman natin o marinig natin yung mga saloobin nyo o yung katanungan nyo patungkol sa ganitong klaseng setup mga boss. Projector light with back to stock mga boss sa ating Honda Beat Street o version two F I mga boss. Uh, okay? So muli mga boss, maraming salamat. God bless.